Pamahiin ng matatanda. Pinanganak ako sa probinsya namin kung saan punong-puno ng mga pamahiin ang matatanda doon. Kesyo bawal yung ganto, bawal yung ganyan, ang daming bawal. Tapos kapag tinanong mo naman kung anong reason kung bakit bawal. Anak, huwag kang magwawalis ng papalabas. Bawal yan. Bakit bawal, ma? Eh, kasi basta bawal. Oh, sige. E di, papasok na lang. A few moments later. Anak! Bakit po, ma? Bakit puro basura dito sa loob? Ma, kasi sabi niyo po bawal magwalis papalabas. Kaya yung mga basura andito sa loob. Ay, nako po. O, di ba? Ang gulo. <laughs> Tapos ito naman. Bawal kang magpulang damit sa burol. Pero may paliwanag ang matatanda tungkol dyan. Anak, halika na. Punta na tayo sa burol ni Kumare. Okay po, ma. Ito na po. Tara na, ma. Ay, anak! Ano yan? Bakit ka nagpula? Ha? Bakit po, ma? Naku, anak! Huwag kang magpupula sa burol. Hindi yan birthday party. Sinisimbolo daw ng pulang damit ay happiness. Kaya mapapansin natin, pula ang sinusuot ng kapag may birthday celebrant. <laughs> Isa pa sa bawal kapag may burol, eh bawal ka mag-uwi ng pagkain. Kasi daw, bawal yun. Susundan ka daw ng patay. Hoy! Uy! Uy!
Bawal kang magtahi ng damit sa gabi. Nak, ano ba yung ginagawa mo? Naglalaba, ma. De, joke lang. Nagtatahi, ma. Butas na po kasi tong shirt ko, oh. Makikita ng mahiwagang itlog ko na ito eh. Anak, bawal yan. Gabi na. Hays. Si mama naman, ang daming pamahiin. Wala naman mangyayaring masama. Ow! Ah! Yan, sinasabi ko na kasi sa'yo eh. Ayaw mo kasing makinig. <laughs> Yan, kulit kasi. Eto pa. Nak, ano ba yan? Gabing-gabi na. Tumatagoy ka pa. Mamaya niyan, lapitan ka ng masasamang espiritu. We, di nga. Ay nako, bahala ka nga dyan. Sinasabihan na kita ah. Wala pa. Mama, may pangit! Lah, grabe naman makalait. Sabi pa ng matatanda sa amin noon, huwag ka daw gagawa ng alkansya. Malas daw yon. Kasi every time daw nagagawa ka ng alkansya, meron at merong nagkakasakit sa pamilya mo. Or, like hello, homo naman talaga yon. Sino bang tao hindi nagkakasakit? <laughs> Tsaka para ka daw kasi nag-iipon para sa kamatayan mo.
Meron ding pamahiin about sa barya yung mga matatanda kapag nagpapatayo sila ng bahay. Naglalagay sila ng mga barya sa pundasyon ng bahay. Sinasama yun sa halo ng semento para pampaswerte daw. Pero alam ko, madami talagang gumagawa nun kahit hanggang ngayon. Oy pre, ano yan? Ah, barya, pampaswerte. Ah, ganun ba? Nga pala, asa na daw yung sukli sabi ni Foreman? Ay!
Gagi, sukli pala yun ni Foreman.
<laughs> Speaking of barya, nakakita na ba kayo ng barya na dinikit sa may bungad ng pintuan papasok sa sala? Sabi ng matatanda, pampaswerte daw yon para palaging dumarating ang pera. Po tao! Po tao! Oy! Swerte! May kasabihan din ang matatanda na wag daw palaging magsusuot ng mga itim na damit. Na-attract daw kasi nito ang malas. Oh, ba't ako? Di naman ako nakablock ah. Gray to oh, gray. Gray! Ay, sorry, sorry. <laughs> Sino ba kasi nagpauso ng malas ang itim? Pati tuloy yung itim na pusa, napapagkamalang malas eh. Sabi nila, kapag nakakita ka daw ng itim na pusa sa gabi, malas daw yun. At wag na wag mo daw lalapitan kasi ibig sabihin may masamang mangyayari sa'yo. Uy, ang cute-cute mo namang pusa!
Huwag mo akong hahawakan. Alam kong cute ako. Aray! Ang suplado mo naman.
Oh, di ba? Sabi sa inyo eh. <laughs> Kaya wag dyan lalapitan o hahawakan ang mga pusang itim sa kalsada pag gabi. Yan tuloy. <laughs> At yun ang ilan sa mga pamahiin ng mga matatanda. Ang mga pamahiin na wala namang masama kung susundin natin. At samahan mo na rin ng prayers para maiwasan natin ang mga kamalasan sa buhay. Bago matapos ang video na ito, mag-subscribe ka na para mas dumami pa tayo at maging updated ka sa mga future uploads ko. Oh, ano pang hinihintay mo? Pasko? Subscribe mo na yan! Subscribe, subscribe, subscribe! Subscribe mo na!